95 na lang.
Ay, wag naman amo.
102.
Boss, sarado mo na lang 100.
Bawas eh, 98.
Alam mo, i-deliver ko pa yan.
Ay malapit naman ang amin.
Tagapunta lang ito.
Santa Catalina pa.
Ay, 1,000 lang, sige.
Candelaria.
99. At para naman ho, masabing hong nakapasa mo na lang ng ano, bago.
99. Eh. Dalawa.
Arin dalawa, isasama ko na rin yun. Saka yun.
Oo.
163.
I-65 mo na mo.
63. Mga Talongs TV, ito po yung mga baka dito na binibenta ni Boss GR. Marami na po nakabang para tumingin naman na kayong mga baka. Ayan. Magandang araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya, Quezon. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga baka na Boss GR dito. Meron po sila dito mahigit na 50 mga baka dumating. Ngayon nga pala ay June 26, 2025. Doon po sa mga nagtatanong ng araw ng bilihan dito tuwing Huwebes po, nag-umpisa ng alas 7:30 ng umaga hanggang alas 1:00 ng hapon. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito dito sa Sariaya, Quezon.
Ay, hindi ko nakakapital.
<laughs>
Yung magkano sadya? Yung sagadin nyo na ako. Tata, yun ho, yung makatrying nyo na.
Ha? Abay, kaya nga.
Kayo mag-alaga at magaling nagtatanungan at para ano.
Oo.
Aalagaan ba? Maganda klase naman, tatay. Hindi ko kaya 65 yun.
Ay, uy, mababait na yan.
64.5 yun na lang. At para ho sa inyo na mapupunta yun.
Mas bata talaga, hindi ka pwede.
Tatay, ano, 64.5 na lang. At papapunta na sa inyo. Wala na naman kayong gastos doon. Pati-deliver ko na. Kaya mo.
Deliver.
Ayun. Ayun, kaya naman siguro. <laughs> 64 ang tawad.
Hindi, ako tatanong ko siya mag-aalaga hindi ako.
64 ang tawad nung yan eh.
Kaya ako ah. Oo, oh, ganda ko. Ito.
63 daw.
Sorry.
Abay, ako,
Ah, hindi. Ganun 64 nyo man lang. Sige na. Ako naman po pagbigyan ninyo.
oo nga, eh, yun lang eh.
Yun naman po yung ano.
Abot hanggang dili pa naman pagdayo, ay di na. 215 lang, ay pagka na.
Dagdagan kahit 500 tatay ko. Sige na.
63.5.
63.5, sige na.
Ito. Ito pala yung tinatawaran nila kuya yung baka. Ayan o. Ito na pala yung baka nila. Saan kuya dala?
Nabili na rin pala. Lucena.
Ah, taga Lucena ba kayo? <laughs> Yan pala Lucena si kuya. Ayan. Ay, ito yung kausap nyo kanina siya mag-iiwi sa inyo. Kayo mga ngapital. Kaya yung mga ilang plano nyo yung alaga nito.
Ay, awa, hanggang saan lala.
Bahala na po yung mag-aalaga. 63.5.
Mabut.
Ito.
Pagkalalaki na kahit bukas, hindi pwede na.
Bibenta na basta tutubo lang ano. Hindi na mahalaga dito tutubo eh. Kaya nagganito magpara tumubo. Ayan. Sa Lucena pala ang dala nito.
Bilog.
63.5. Kasundo na. Di-deliver na ito. May ano pa lang. <laughs>
Ang point, kung kasabi mahina po ang point niyan eh.
Quality. May lapad ang baka, may haba.
Ito mo maano ba?
Ayan, natawad na si Bossing.
Bawasan sa 80.
Ayan. Bawas 80 ang tawad ni Bossing.
Kalaki.
Laki nga eh. <laughs> Ayan o. Ayan si Kuya, hindi na halos kita doon sa likod. Umikot si Kuya, hindi nakita sa likod.
Uubusin nga eh. Kita mo din naman ako. Hindi naman ako ano dito.
Ayan o.
Tali ko muna.
Tali na muna. Pinakita lang ni Boss GR ang laki ng baka.
Ay, magkano ka po kaya? Malaman ko lang. Hindi ko porke nagsabi kayo sundo tayo. Yung atin ng pag-uusapan pa, yung akin yung isang gapatas, ang inyo na may malaman ko nila. Kayo na ho. Magkano?
Sabi wala pa numero.
Hindi ho tayo magkakaalam kung magkano ang diferensya natin. Kung kukunin nyo naman sa sinabi ko, <laughs> hindi ba? Salamat.
<laughs>
Magkano lang, magkano lang.
Sabi niyo.
Yun inyo lang sasabihin nyo. Hindi nagkaalaman ako. Hindi ka ako pwede. Ba? Hindi, maliit-liit ang sukat at maliit-liit ang budget.
Ah, maliit-liit daw. Hindi pala ito ano, hindi pala kaya ng budget.
Pwede ka muna sa 163 ang dalawa.
Ha?
Yeah, mamambarako ka dyan.
Sa 163.
Boss, 165 mo na. Talaga lang ako na pa
Kakaunti na naman
160.
Yung boss eh, sa boss G, sa tunay lamang ako na
ang ating diferensya.
Mayora Mavic Gueza, magandang araw po.
i-deliver ko. Kahit malayo-layo din naman yung tatakting kita, yung konti ko lang. Yun na din lang ang hingin ko sa iyo.
At tayo na may kakaunti na ng ano, arin dalawa.
Tutusukan ko na lang ng ano, bago.
Isasama ko na arin yun. Saka yun.
Oo.
163.
I-65 mo na mo.
Yun ang akin talagang ano.
60. Alin ba ito, boss? Ito?
Boss, pakikita ko sa iyo ng kalasin mo yung sa'yo at kakalasin.
Ay, ito ang dalawa. Oo. Ay, malaki. Ah, yung pala.
Ano mo na pangalan? Para makita mo, boss. Baka biglang datay.
Oo.
Wera damage kita.
Yung palang malaki.
Yan sasabi ko sa'yo, boss.
Ito pala.
Wera damage.
Taga saan kayo, bossing? Pagbilao po. Ah, Pagbilao ha. Pagbilawin pala itong mga to. Nadaya na dito mga ibang ano bayan.
Yung isa. Kunin mo ulit yung isa. Lalo noon ho yun, napakalaki na yun.
Ah. Oo.
Malaki.
Si boss ang ano. Ikaw kayo mag-aalaga. Ah.
Napakalaki na lalo noon.
Yan na.
Hindi ako mapaya sa inyo yan.
Kukunti naman ang diferensya nila, boss, at 2,000.
Kakaunti na, 2,000 na eh.
Boss, pagbigyan mo, yun may hindi naman lahat tubo pa.
Ah.
Bibigyan ko pa
Kaya pala, bossing, pag
Hindi ako lagi nanonood kay Talong, eh lagi ko na lang napapabigyan. Hindi ako naman ngayon na yung bibigyan.
<laughs> ah, pagbilawin sila, bossing.
Tingnan mo muna mo para mas maganda.
Ay, ang puso may hawak.
<laughs> Wala magagawa.
Lubog ang may hawak. Lubog nga.
<laughs>
Para si Vulcan yan ah. <laughs> Kalaw.
Oh.
Para si Vulcan.
Ah.
Oh.
Ayan, mas malaki nga. Oh, nag-ikot na!
Tingnan mo naman, boss.
<laughs> Parang may hawak din.
Boss, kita mo naman sa lalaking iyan.
Ah.
Pare Ruben, talagang malilibog.
Oh. Yan, boss.
<laughs>
Kita mo naman, nung nailabas.
Malaki talaga kalaki.
Ay, sadya pong wala akong iano sa inyo sa baka. Sa gulak.
Siksik na eh.
Palalaman na lang yan.
Ano, malaki pa.
Makalayo na yan. Kaya inilapat ko lang sa inyo sa tuloy. May nabinta pa naman ang bintahan si Garcia.
Ayan.
Malaki na rin, malaki pa yun eh.
Si boss ang natrato.
Ay, malaki na rin. Ilang liit nung lumabas yun. Gano'n naman ito yan.
Pamambara ako ay.
Ganda pati ang lapad.
Pakalalaki, boss. Papalitan na natin ng bagong tali, boss, at saka bagong pangilong.
Ayan.
65 mo na mo ako nang pagbigyan mo 60.
60, yun ang aking ko na, 63. Eh, parang yun.
Wala mo eh, talagang hindi pa natubo. Yung tubo, kalaki din naman kapital natin.
Ah, sige, tigisahan tayo.
Yeah, yung 64 daw.
64, para madaling usap. Bayari.
Bayaran na.
Baka pwede ito pa pala. 65. Doon na, boss. Tayo naman ay isa.
Sige na, sorry naman yung kasunod, boss, ako naman ang pagbibigyan mo ha.
Ayos na, kasundo na.
Wala problema, boss.
Kaya si boss, kasundo na sila.
Susunod.
Mabilis na ang tratuhan, 64. 164. Yan, nabili na. Dadalhin sa Pagbilao. Mga pangpatining ng mga baka.
Ay, interview ka ngayon, ng deliver.
Yan sila, bossing. Mga subscriber natin.
Ako baga, Mike?
Shoutout kay bossing, kapitan na po ng Barangay San Roque dito sa Sariaya. Natingin din ng baka. Ayan, tinitingnan ito malaking bakang ito. Ayan, ito yung malaking bakang nabili na dito.
Sa araw. Guys, na!
Ayan, ito na yung pangbanto dito, yung hinihintay ng lahat. Yung truck na pangalawang karga. Ayan, dumating na.
Eh, pare, malayo.
Ayan po. Ito yung mga baka nila dito.
Ganda, oh.
Na daw.
May pito po yun.
Kasundo na tayo dito.
Hindi pa.
Ay, di pa. Tatratuhin pa.
Ano?
Alin nga, kayo na.
Yan na. Hindi, kaya
Ah, kukunin lang na kayo na.
Ayos na po. Ito na gusto. Ayan.
Boss Talong.
Boss, good morning. <laughs> Sila boss, ngayon lang ulit napapasyal.
Tingin ulit, baka may makakuha.
Maraming baka ngayon sila dito. Ay, yung mga baka nyo, kailan nalabas? Yung mga nabili nyo?
Pa yun, mga August o September.
Malapit-lapit na. Sa dalawang buwan ng alaga, no? Yun. Para, ano, para talaga para pag-alaga. Yung mga baka na dito, marami natingin.
Ito daw muna.
Ayaw pang dalawahin, tatay daw.
Hindi kakayanin.
Ay, sige, bawasan niyo sa akin.
Bawasan na. Tinitingnan pa ni tatay yung baka.
Hindi kakayanin na yung
Ayaw talaga ng liit. Dalhin, utangin niyo muna po. Padadala ko sa inyo.
Bay, wag naman.
Kayo nga po yung nagtiwala sa akin. Ako pa naman ho hindi magtiwala sa inyo. Opo, tatay.
Kaya makakarating na rin kasi
Yung po hanggang inyo na po.
55 na raw.
Makakarating na po sa inyo yun.
Papalitan na po natin ang bagong tali.
Yung pangpangalan to.
Ano po?
Alam mo, hindi na ho nabagay pag nasa 120 sa inyo. Sige na, patali niyo na.
Hindi, lalaban pa yun eh.
<laughs>
Ay, tunay pa ako. Kaya naman po binigay ko sa inyo ng ganang presyo. Mas mahaba ho ang pagsasamahan nyo na rin kaysa sa akin. I-7 nyo naman lang.
55-7, kaya.
57.
7. <laughs>
Kala ko
Ay siya, ganun tatay. Tatagal lang kita. 56 na lang, hati na tayo. Hindi na magtagal.
Yun, 56 na lang daw. Sinagad na ni boss, 56 na lang daw. Yan. Hiwalay na itong bakang ito. Saan po kayo? Taga saan po kayo, kuya?
ito ka bata.
Ah, dito lang din. Malapit lang naman pala. Dito lang sa Lutucan Bata. Yan. Ayos na to. 56. Yan na. Ito nabili nila bossing itong bakang ito.
Sabay pa parang.
Eh, si guwapong pagkabaka. Si boss pala nakabili. Ayan na.
Sabi ko naman sa iyo, boss.
Bossing, ito ay gagana rin nyo o patining lang din?
Halos yan at saka malaki-laki. Patining.
Parte ni?
Ah, talagang gusto nila medyo magandang ang baka. Saan ang dala?
Manggalang.
Ah, dito sa Manggalang lang din. Kumbaga po ay pang ilang buwan kung kailan lang siya sumagad.
Mga kwan yan. Mga isang taon pa din yan.
May isang taon din. Ah, may isang taon. Kasi parang bata pa siya, no? Para balagbagin pa, no? May isang taon. Ayan.
Ako ba, ano ako umalis doon, ikarga na yan.
Ang ganda naman ng pagkabaka. Nabili na. Magkano nga pala, bossing, pinagkasunduan niyo? Magkano pinagkasunduan?
Sa may
70,500. 70,500. Yung nabili itong bakang ito.
Hindi, 95 na lang.
Ay, wag naman amo.
102.
Boss, sarado mo na lang 100.
Bawas eh, 98.
Alam mo, i-deliver ko pa yan.
Ay malapit naman ang amin.
Taga-punta lang ito.
Santa Catalina pa.
Oh, 1,000 lang, sige.
Candelaria.
99. At para naman ho, masabing hong nakapasa.
99. Eh. Dalawa.
Are.
9, 90 daw.
Wala namang pera eh.
Aray.
Isang daan nga rin, pambili pa ng ano.
Ipa-deliver ko na, boss. Wala na kayong gastos. Sige na, 99 nyo na.
Lagyan mo ng 98 at pa rin na may padalawang bili na namin.
98 daw talaga. 98 na daw yan. Ang tawad nila, bossing.
Hindi.
Ayan. Dalawang toreteng baka.
Oh, may
Ayan. Tinatali na nila, boss. Pang matagalan, boss, alaga ito, no? Mga taon na, oh. <laughs> Ha?
Pangsangla. Pangsangla.
Pansanla. <laughs> Pansanla daw.
Santa Catalina, boss.
Ha.
Candelaria.
Makapag-deliver na kayo doon.
Ito yung pangalawang balik nila, boss, dito. Ayan. 98. Kaya ito ibibigay ni boss at 1,000 na ba diferensya. Kasundo na dito. Bali, 49.
Ay, parehas ang presyo. Kung alin ko ninyo, malaki o gusto niyo. Parehas ang presyo. Eh, kung gusto niyo sa malaki kayo.
78.5 daw. Babawasan.
Oo, 75.
77 ko kuya binibigay ang tatapatin nila kayo.
77. Hindi, itong dalawa. Tinitingnan labas.
Kahit wala sa dalawa kayo, pumili.
Basta babae ang pili. Kanina, 75 pa.
Kayo naman po yung magulang ko na. Wala tayong hindi pagkakaindihan. Pagka naabot nyo kapital eh.
Ito, tinitingnan din to.
Tandaan na yung ano, chocolate at saka yung isa. Ako din. Kinuha na. Pinalta na nga kami sa
Lapad ng puwet.
Natin kay Boss JR. <laughs>
Hindi ka magbibili ko din eh.
Ito nga po, kausap niyo na nga po. Ikit tinuro ko sa inang boss.
Kain na po. Ay, hindi po tayo mga yun. Tatapatin ko na yun, nakatanim sa sombrero. Dari po yung tinatrato ng mga yun.
Yung dalawa na po yung may kausap niyo nandun sa ano.
Alin ka kung inyong type, hindi kayo isa.
Ay, ito.
Ito talaga daw.
Ayan din ako.
Ito din ang type.
May sinabi din po ako. Yan po yung 77 ang gusto ko sa kanila. Hindi ko din babaguhin sa inyo. Kaya may
77.
para din naman ho kayong ano dito sa akin.
Na. Ah, nakuha na ito.
Nakuha na.
Nakuha.
Kano kaya?
Magkano?
Salamat po.
76.
Duplicite.
77. Ah, talaga yun na pala ang ano to.
77.
Nabili na.
Tinatrato ng mga inyo yun.
Kasundo na si boss ang nakabili. Yan, maraming gumusto sa bakang ito. Kaya lang eh, siguro lima ang tumawad. Ah. Panlima si yung nakabili nito. Kasundo na. 77. Doble 7. Kasundo na. Yan na si, ito yung nabili na ni Kuya. Si sir nakabili. Magkano rin po nakuha?
67.
67 na. So yung nabili na sir ng 67. Kayo na rin po mag-aalaga nito.
Oo.
Mga pangilang buwan.
Apat na buwan lang yan.
Apat na buwan lang. Ah, mabilis naman pala. Pang-apat na buwan daw alaga lang ito. Yan, nabili na 67,000.
Kunin nyo lang 108 ang dalawa. Ang dalawahin nyo naman eh. Hindi na may ipadideliver ko sa inyo.
108 daw yung dalawa. Yan. 54.
Yes, sir! Kano yun?
Labas mo! Alay pala kaya para makita ng mga yan.
Amo, hindi na
Ha?
90 daw. Ang tawad.
Malaki yun eh. Yun daw eh, ano eh, 98.
Ano ba? 98 yung dalawang yun. Ay, napakalaki. Napakalaki ko yung diferensya. Malaking laki huwag kayo sa doon.
Mahal pala yun.
Eh, kahit daw ating ilapit doon.
Malaki-laki yan.
Malalaking laki ho. Hindi ko aalagaan ho sa inyo ng gayon na rin kung mas malaki yun.
Tsaka iba lahi niya.
Sasala ho ako sa inyo. Sasala ho ako sa inyo, boss.
Malaki-laki yung dalawa yan.
90 daw.
Ah, kay boss, okay.
Ano, 6 na po.
Binibigay na daw ng 60.
Oh, ang halaga kanina din eh, 65. Ibibigay nila sa inyo 6 na po. Kami pa may alis na rin. Oh. Tsaka yung isang yan.
Ano po tatay, eh, kung sakuhanin natin yung kaba. May kulang-kulang pang baka. Mahaba yung may unat. Oh. Kanina 65, oh. Uwi na rin naman, 60.
Sila boss ay humabol. Nagkabayaran na. Sila bossing. Bossing, ilan pong nabili nyo?
Tatlo.
Tatlo. Magkano pong pinagkasunduan?
190 yung tatlo.
190 yung tatlo. Ano, binabayaran na. Titignan natin baka nila boss na dun. Yan, 190. Ito yung tatlong bakang nabili ng 190. Magkano pinataka ng isa?
163.
63?
Media.
Wait, 63.5. Mura nga to.
35.
Yan, malalaking mga baka.
Tagal-tagal lang kapili, papalpal nila.
Ayan. Tatlo. Ito yung iba. Oh. Malalaki naman na siya. Pampang patining na talaga siya. Ayan. 190. Nakuha tong tatlong malalaking bakang ito.